Ilang tulog na lang, Pasko na! At ang isa sa pinakamagandang simbolo ng Pasko ay ang parol. Sa panahon natin ngayon, ako, paabonggahan na ng design ng parol. Panalo yung mga parol na may dancing lights mula sa Pampanga. Pero nung bata ako, simple lang ang parol. Kami mismo ang gumagawa ng parol namin. Magkakayas ang kawayan, tinatali sa forma ng 5-point star, dinidikitan ng papel de hapon na kulay red o green. Nilalagyan ng ilaw sa loob. Tapos sinasabit sa labas ng bahay para magbigay ilaw sa gabi. Nire-represent nito ang Star of Bethlehem, yung star na nagbigay sinag sa kalangitan, na nag-guide sa wise men para matagpuan nila kung saan pinanganak ang ating Panginoong Hesus. Ang sabi sa Gospel according to Matthew, "Now after Jesus was born in Bethlehem of Judea, in the days of Herod the king, behold, wise men from the east came to Jerusalem, saying, Where is he who has been born King of the Jews? For we saw his star when it rose and have come to worship him." Ang parol ay simbolo ng ilaw ng pananampalataya at ng pag-asa na hatid ng ating Panginoong Hesus. Pray tayo. Lord Jesus, salamat sa ilaw mo na sinisinag mo sa aming mundo. Nawa ay maging tanglaw ito ng kalwalhatian mo sa aming buhay sa panahon ng Kapaskuhan. Malwalhati ka sa buhay namin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.